Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa inyong lahat at welcome muli sa Araw-Araw na Pagpapala. Tunay nga na ang ating Panginoon ay napakabuti. Alam nyo, itong panahon na ito ay panahon ng pag-alala sa kanyang pagkamatay. Ano? Ito yung season. Malapit na po ang Semana Santa. So atin pong aalalahanin muli ang mga ginawa ng Panginoon. Bago po tayo tuluyang dumako sa pagninilay-nilay ay tayo po'y manalangin. Aming Ama, salamat po sa hapong ito. Samahan mo po kami na sa aming pagbubulay-bulay ng iyong salita. Ikaw po ang patuloy na mapapurihan at sambahin. Patuloy na makatanggap kami mula sa iyo ng mga nais mong matutunan namin. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Sabi ko nga, ito yung panahon na ang mga tao ay muli ay nagbubulay-bulay ng mga ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo dahil Semana Santa nga, ano? Pero sa John chapter 1 po ay binanggit ang patungkol sa salita ng Diyos. Yung, sa salita, ano, yung origin, ano, yung salita. Sabi po sa verse 14, basahin ko po John 1:14, And the Word, which is Christ, became flesh, human, incarnate, and tabernacled, fixed his tent of flesh and live a while among us. And we actually saw his glory, his honor, his majesty, such glory as an only begotten Son receives from his Father, full of grace, which is favor, kindness, and truth. Dito po ay binanggit na ang Word ay si Kristo. At si Kristo daw po ay naging tao at nanahan sa ating kalagitnaan. May version nga po na ang gamit ay dwelt among us. So si Kristo ay nanahan sa atin. Alam naman natin na once ay naging flesh, naging human ang Panginoong Jesus dito sa lupa. Tumira siya sa lupa at nanahan sa kalagitnaan ng mga tao. Pero pagkatapos niyang mamatay sa krus ay bumalik siya sa piling ng Ama. At Nagkaroon tayo ng pagkakataon na tanggapin siya. Sabi po sa verse 12 ng John chapter 1, sabi niya doon, "But as to many as receive and welcome Him." So, tinanggap. Ang mga tao ay tumanggap sa Kanya, tinanggap siya, binigyan daw po niya ng karapatang maging anak ng Diyos. So, itong word na ito na si Kristo ay tinanggap natin, pinapasok natin sa ating puso. So, hindi na lamang siya alaala na, uy, there was once a Jesus who lived among men, but that Christ now lives within us. Yes, si Jesus, nang tanggapin natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas, ay nanahan na sa ating puso. So sabi diyan, yung word na yon, na si Christ ay naging tao at nanahan sa atin. Ano? Sa pamamagitan niya ay nakita ang kaluwalhatian ng Diyos. At ang kaluwalhatiang ito ay dala-dala niya bilang anak ng Diyos na punong-puno ng biyaya ng Diyos. So sino nga ba itong word na ito? Sa verse 1, sabi doon, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God Himself." So yung tinanggap nating word, yung tinanggap nating si Jesus ay Diyos. No? Siya po ay Diyos. Yan po ang tinukoy sa verse 1. Sa verse 4 po ang sabi niyan, ang sabi diyan, "In Him was life." Itong word na ito, nananahan sa loob natin dahil tinanggap natin. Siya po, sa kanya daw po ay may buhay. Yes, kapatid, ang buhay na alok niya ay buhay na kaiga-igaya. Sabi po dito, ulitin ko lang, verse 4, "And in Him was life, and the life was the light of men." So yung buhay na dala-dala niya ay naging liwanag sa mga tao. Naging liwanag sa landas ng mga tao. O di po ba nung nakilala natin ang Panginoon, nagkaroon ng direksyon ang buhay natin. Nakita natin ang liwanag sa buhay natin. Yung mga walang pag-asa, nagkaroon ng pag-asa. Salamat na lamang na ang Panginoong Jesus ay bumaba sa lupa, nanahan, nakasama ng mga tao. At nagkaroon tayo ng pagkakataon. Pagkatapos niyang mamatay sa krus, ay bumalik siya sa Ama. Nagkaroon tayo ng pagkakataon na tanggapin siya by faith at nanahan siya sa atin. At dahil doon, nagkaroon tayo ng liwanag sa buhay. Yes, liwanag ang dala ng Panginoon sa buhay ng bawat isa.
Kapatid, kung ikaw nakakaranas ka ng medyo parang hindi madilim, hindi natin makita yung tamang landas, ang Panginoon, ang pag-asa natin. Siya ang magbibigay ng liwanag, siya ang nagbibigay ng liwanag sa ating mga landasin. Sabi po ng Psalms, di ba? Siya daw po ang liwanag sa ating mga landasin. Yes, ang salita ng Diyos ang liwanag sa ating mga landasin. So, itong powerful word na to ay nanahan sa atin. Sabi doon sa verse 1, nanahan sa atin. At dahil nananahan po siya sa atin, ay alam niya kung anong iniisip natin, anong mga desires natin, ano yung mga hinuhope natin, ano yung mga pangarap natin, ano yung mga pinapangarap natin. So alam po yan ng Panginoong Jesus. Yes, alam natin niya kung ano yung iniisip natin ngayon. Yan bang iniisip natin ngayon ay nakakapagdala ng kalwalhatian sa Kanya? O yung mga iniisip natin, punong-puno tayo ng problema. Alam din yan ng Panginoon. Anong mga desires mo? Yung bang mga may mga hinuhope ka ba? May mga pinapangarap ka ba? Alam din ng Panginoon yan. At dahil napakamakapangyarihan ng Panginoon, siya rin po ang magbibigay ng katugunan sa lahat ng dinidesire natin, sa lahat ng pinapangarap natin. He is so powerful. Sabi po dyan kanina ang description, sinabi dyan that He is full of grace, puno ng biyaya. Ano yung grace na yan? Full of favor, pabor. So yung mga pabor, ibig sabihin, undeserved mo yun eh. Di ba pag humihingi ka, uy, favor naman. Ibig sabihin, yung mga bagay na hindi mo magawa, ihinihingi mo ng favor. At yun ang ginagawa ng Panginoon sa atin. Yung mga bagay na hindi natin magawa, gagawin niya yun para sa atin, on our behalf. Because He is full of grace, biyaya, ano? Full of kindness, kabutihan. Punong-puno din ng kabutihan ng Panginoon. Kaya kahit po ang dami nating kapalpakan, kahit ang dami nating sablay, balik lang po tayo sa krus. Naghihintay lamang po siya na bumalik tayo sa kanyang paanan upang iluhod, ilahad ang ating sitwasyon, humingi ng tawad sa ating mga sitwasyon. Dahil punong-puno po ng biyaya ang ating Panginoong Jesus. Dalawang kamay, nakadipa siyang naghihintay sa atin para yakapin tayo at handang tanggapin kung sino tayo. Yan po ang bunga. Yan po ang ginagawa ng Kristong nananahan sa atin, sa kalooban natin. Hindi lamang po siya full of favor and kindness, full of mercy din. Punong-puno ng habag.
Yes, every time nagkakamali tayo, yes, nagkakamali tayo, balik lang po tayo. Punong-puno po siya ng habag para patawarin tayo sa ating mga pagkakamali. Kaya nga, di ba, sabi ng 1 John 1:9, kapag tayo daw po ay humihingi ng tawad, siya ay mabuti, siya ay tapat at nagpapatawad sa ating mga kasalanan. So tayo po ay lumapit lamang. Kaya nga yung word na yon na nanahan sa atin ay napaka-powerful. It's the same power that raised Jesus from the dead. Yung Holy Spirit, yung Spirit na nasa atin, is the same power that raised up Jesus from the dead. So ano man yung desire natin, ano man yung mga hinuhope natin, let us be reminded. Hayaan natin na ang panahong ito ay magpaalala sa atin na minsan si Jesus ay bumaba rito, nanahan sa kalagitnaan ng mga tao at nang namatay sa krus, muling nabuhay at bumalik sa Ama, na siyang nananahan ngayon sa ating kalooban. Let this remind us na tinapos na niya nun sa krus ng Kalbaryo ang sakit, ang sumpa, ang bigat ng mga kalooban, tinugon na niya doon. Binigyan niya na tayo ng kapayapaan. Kaya nga, kailangan lang po itap natin yun. Yung power na yun na nakareside sa atin, itap lang po natin yun. Paano natin natatap? By prayer. Let's pray. Sa atin pong paglapit sa Kanya, iluhod natin, ilahad natin sa Kanya ang ating mga panalangin at pinakikinggan niya po tayo. Bakit tayo lalapit sa Kanya? Para ma-overcome natin ang ating mga sitwasyon, ang ating mga problema, ma-overcome natin ang ating mga sitwasyon so that we can walk in victory. Patuloy tayong maglakad ng punong-puno ng tagumpay. And to improve yung mga bagay na nais pa ng Diyos na gawin sa atin. Eh, siguro, mayroon ng marami nang nagawang mabuting bagay ang Panginoon sa atin. At ito ang good news. Gusto pa niyang gumawa ng marami pang mabuting bagay. Gusto pa niyang gumawa ng mga himala sa buhay natin. Hindi pa tapos ang Panginoon. Kaya patuloy nating itap yung kapangyarihan, yung makapangyarihan na nananahan sa ating kalooban. Because Jesus is dwelling within us. Amen? So hayaan po natin na ito ay magbigay ng pag-asa sa atin. Sige po, manalangin po tayo.
Aming Ama, marami pong salamat sa ganitong pag-asa na ibinibigay mo sa amin. Salamat po sa katapatan, salamat po sa kabutihan. Salamat po, Panginoon, sa iyong habag at biyaya na patuloy na nagsusustain sa amin. Lord, patuloy kaming nagtitiwala sa iyong pananahan sa amin, Panginoon. Nasa amin ang makapangyarihang Panginoong Jesus at ang banal na Espiritu ay nananahan sa amin. Salamat po that we will continue to live victorious and we will continue to glorify you in our lives. Lord, patuloy ako nagdedeklara ng joy at ng peace sa bawat tahanan, sa bawat nakatunghay. Nagdedeklara rin ako ng kaligtasan sa mga nakatunghay. At Lord, kagalingan sa lahat ng pamilya, miyembro ng pamilya na nakatunghay. Salamat po, Panginoon, sa pabor mo na i-enjoy naming lahat. Sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Marami pong salamat. God bless you.
Naranasan.